Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa aming channel. Ngayon, mayroon tayong kapanapanabik na balita para sa lahat ng Filipino ONCE dyan. Nitong weekend, idinaos ng K-pop sensation na TWICE ang kanilang kauna-unahang fan meet sa Pilipinas, salamat sa local food brand na Oishi. And guess what? Mayroon silang ilang hindi kapani-paniwalang mga bagay na sasabihin tungkol sa kanilang mga plano sa hinaharap. Nang tanungin kung babalik ba sila sa Pilipinas, hindi nagdalawang isip ang leader ng TWICE na si Park Jihyo. Ang sagot niya, "Tama yan." Isang matunog na aw. At si Nayeon, ang pinakamatandang miyembro ng grupo, ay nadoble ito sa kanyang pangwakas na pananalita. Kung bibigyan kami ng pagkakataong mag-perform ulit dito, siguradong babalik kami sa Pilipinas. Gaano kahanga-hanga iyon? Tiyak na mahal ng TWICE ang kanilang mga tagahangang Pilipino, na kilala bilang ONCE. Tinawag pa nila ang kanilang Ready to Be concert noong dalawang libo at dalawampu't tatlo bilang love letter sa kanila. Last year, TWICE ang yumanig sa Philippine Arena sa Bulacan sa kanilang nakamamanghang dalawa-day concert bilang bahagi ng kanilang Ready to Be tour. At ngayon, mas lalo silang nagdulot ng saya sa kanilang fan meet sa Mall of Asia Arena. Sa fan meet, ang mga ONCE ay kailangang makipag-ugnayan, maglaro, at manalo ng mga eksklusibong nilagdaang item mula sa kanilang mga paboritong idolo. Ito ay talagang isang araw na dapat tandaan. Kaya, mga Filipino ONCE, humanda kayo dahil mukhang babalik ang TWICE. Patuloy nating suportahan ang ating paboritong K-pop group at ipakita sa kanila ang lahat ng pagmamahal na nararapat sa kanila. Salamat sa pagtutok. Huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa higit pang K-pop updates. See you next time!